Mga scientist nababahala na sa nangyayari sa ating mundo. Sabay-sabay lang naman na nasusunog, mga sangkay, ang iba't ibang mga lugar o iba't ibang mga bansa sa ating planeta.
Now, South Korea is grappling with massive wildfires.
Fueling wildfire dangers.
Wildfires continue burning.
Dozens of fires fueled by strong
wildfires are burning.
Battling wildfires.
Wildfires continue to
fire ravage scenes of apocalyptic destruction.
Ano na nga ba ang nangyayari sa ating mundo? Ano ang delikadong hinaharap ngayon ng ating planeta na dapat malaman ng tao? Hello, what's up, mga sangkay? This is me. I'm back for another vlog today. Kamusta po? Huwag niyo pong kalimutan na i-subscribe yung ating YouTube channel, i-click ang bell at i-click niyo po yung all. At sa mga nanonood po sa Facebook, i-follow niyo po yung ating Facebook page. May nangyayari nga po, mga sangkay, ngayon sa ating mundo na talaga nga namang nakakabahala na. Sabay-sabay po na nasusunog ang mga malalaking lugar ngayon sa ating mundo, kagaya na lamang po ng South Korea, Japan, Amerika at iba pang mga bansa. Anong misteryo ang nagaganap sa ating planeta? May kinalaman ba ito sa mga propesiya na nakasulat sa Biblia? Hindi na lingid sa ating kaalaman, mga sangkay, itong nagaganap ngayon sa ating mundo dahil po sa pagbabago ng klima, iba't ibang klase mga extreme weather events ang nagaganap, kagaya po ng mga malalakas na bagyo na hindi na po matansya ngayon, mga sangkay, ng mga matatalinong tao pagdating po sa weather. Hindi na po nila masukat, mga sangkay, kung gaano kalakas nga ba ito. At minsan, mga sangkay, yung kanilang sinasabing lakas ng bagyo, kapag tumama na, mga sangkay, naiiba kaysa sa kanilang nakita. Ganyan na po ka-abnormal ngayon, mga sangkay, ang klima o ang weather, mga sangkay, ng ating planeta. Isa ito ngayon, mga sangkay, sa pangalawang problema ngayon ng ating mundo, ang abnormal climate change na sinasabi nga po ng mga scientists na ang tanging may kagagawan lamang po nito, mga sangkay, ay walang iba kundi ang tao. Nakakalungkot mang isipin, mga sangkay, subalit ang tao ang siyang dahilan kung bakit nasisira ngayon ang ating planeta, mga sangkay. Kung kaya't nararamdaman po natin ang hagupit ngayon ng ating kalikasan. Ang mga natural disaster ay nagaganap po sa iba't ibang panig ng ating planeta na tayo lang din po ang may kagagawan. Para po sa inyong kaalaman, ang tao ay inutusan ng ating Panginoon na alagaan ang lahat ng mga bagay na kanyang nilikha sa ating mundo. Binigyan pa po tayo, mga sangkay, ng dominion na pag-ariin, mga sangkay, ang mga bagay sa ating planeta na may kasamang pag-iingat.
Subalit nakakalungkot isipin na ang tao na binigyang dominion ng ating Panginoong Diyos para sana mag-alaga sa lahat ng mga bagay sa mundo, tayo po mismo, mga sangkay, ang lumapastangan sa ating kalikasan at ngayon, mga sangkay, ang ating mundo ay nanganganib. Subalit, may dahilan kaya, mga sangkay, kung bakit ito ay nangyayari ngayon sa ating planeta? Ito ba ay posibleng nangyayari na pinapahintulutan po ng ating Panginoong Diyos upang matupad ang kanyang kalooban patungkol po sa kanyang mga propesiya na nakasulat sa Biblia? Kagaya na lamang po ng pagbabalik ng ating Panginoon at ang magiging delikadong hinaharap ngayon ng ating planeta na nakasulat sa Biblia. Isa pong pambihirang pangyayari ngayon, mga sangkay, ang nagaganap sa ating mundo. Mga malalaking mga bansa ang nakakaranas ngayon, mga sangkay, ng kusang pagkasunog ng kagubatan. Nakakakilabot ito, mga sangkay, kung iisipin lamang dahil bibihira po ito makita ngayon, mga sangkay, na sabay-sabay nangyayari ang sunog sa iba't ibang panig ng ating mundo. Papaano nga ba ito nangyari, mga sangkay? Ito rin po ang katanungan ng marami ngayon. Kagaya na lamang po, mga sangkay, ng wildfire doon po sa Western Japan na kung saan maraming mga kabahayan ang na-damage at napuwersa, mga sangkay, ang mga residente na mag-evacuate. Dalawang area ngayon, mga sangkay, ang nasusunog doon po sa Japan. Remember, mga sangkay, ang Japan ay hindi po basta-bastang bansa. May high level equipment po sila para po mapuksa ang anumang klaseng sunog, mga sangkay. Subalit sa pagkakataong ito, halos walang magawa ang mga bumbero sa malaking sunog, mga sangkay, na tila baga naglalakad sa kanilang kagubatan papunta po sa mga kabahayan. Ayon sa report, mga sangkay, wildfires have hit several regions in Western Japan na nagmitsa, mga sangkay, ng pwersahan na pag-evacuate ng mga residente at pagka-damage ng daang-daang mga kabahayan. Hindi lang sa Japan, mga sangkay, maging doon sa bansang Amerika, sa North Carolina, binulaga din po sila ng pambihirang wildfire. Ang kanilang kagubatan, mga sangkay, ay kusang nasunog na nagmitsa, mga sangkay, ng matinding impact sa maraming residente doon. Ayon po sa balita, mga sangkay, ang mga tao daw po doon na nakatira ay potentially nanganganib dahil po, mga sangkay, sa matinding pagkasunog ng kanilang kagubatan na nagpapang-abot na po sa mga kabahayan.
na malapit po, mga sangkay, sa kanilang forest. Hindi lamang po isang lugar ito doon sa North Carolina, kundi iba't ibang mga lugar ito, mga sangkay, doon sa bansang Amerika na nagkakaroon po ngayon ng kusang pagkasunog sa kanilang kagubatan. Ano nga ba ang nangyayari ngayon sa ating mundo? Bakit nga ba halos sabay-sabay ito na nagaganap? Kitang-kita po, mga sangkay, ang pagkatupok sa kagubatan doon sa North Carolina na dinaanan po ng dilubyong apoy, mga sangkay. Maliban po doon sa bansang Amerika, isa pa sa may malaking problema ngayon pagdating sa wildfire, mga sangkay, ay ang Chile, na kung saan, mga sangkay, rumagasa din po ang kusang pagkasunog sa kanilang kagubatan. Ayon po sa mga information na lumalabas, at least 19 wildfires have been affecting sa mga rehiyon doon po sa Central Chile na nagresulta, mga sangkay, ng matinding evacuations ng mga residente at pagkadamage ng kanilang mga ari-arian. At isa sa pinakabagong balita naman, mga sangkay, kasabay po ng mga pagkasunog ng mga bansang ito ay ang South Korea. Ang South Korea ay nahihirapan na rin po, mga sangkay, sa kanilang hinaharap patungkol po dito sa pagkasunog ng kanilang kagubatan. Ilang araw na po nila itong nilalabanan, mga sangkay, at magpahanggang ngayon ay hindi pa rin po lubusang maapula. Ang nangyayari po, mga sangkay, ay patuloy pang lumalakas. Nakaraang araw lamang ay naibalita, mga sangkay, na mayroon pong mga bumbero na sumakabilang buhay dahil hindi po kinaya ng kanilang katawan, mga sangkay, ang init ng apoy sa gitna po ng nasusunog na kagubatan. Nagpadala na po sila ng libu-libong mga bumbero para maapula ito. Subalit magpahanggang ngayon, nananatili po ang apoy. Maging ang mga helicopter, pinadala na rin po doon, mga sangkay, para lamang po maapuksa ang sunog. Subalit hindi pa rin po lubusan na naaapula ang apoy.
Ito ay isa sa nangyayari ngayon sa ating mundo, mga sangkay, na nakababahala na maging ang Pilipinas. Kamakailan lamang, mga sangkay, ay nagkaroon din po ng balita na mayroon din pong wildfire na naganap sa ilang bahagi ng ating bansa. Salamat na lamang po sa ating Panginoon at naapula kaagad ito ng mga bumbero. Dahil kung hindi, mga sangkay, baka napabilang po tayo sa mga malalaking bansa na dumaranas ngayon ng matinding wildfire. So ang katanungan ngayon, mga sangkay, pinagpapraktisan na nga ba tayo dahil po sa paparating na pagkawasak ng ating mundo sa pamamagitan po ng apoy? Para po sa inyong kaalaman kasi, mga sangkay, nakasaad po sa Biblia pagdating po sa propesiya na ang ating mundo ay magugunaw, mga sangkay, sa pamamagitan po ng apoy. Hindi po ito birong usapin, mga sangkay. Ito po ang magiging future ng ating mundo. Ayon po sa 2 Peter chapter 3 verse 10, ngunit ang araw ng Panginoon ay darating tulad ng isang magnanakaw. Sa araw na iyon ang kalangitan ay biglang mawawala. Kasabay ng isang malakas na ugong, matutupok ang araw, buwan at mga bituin. Ang mundo at ang lahat ng mga bagay na naririto ay mawawala. Kapansin-pansin, mga sangkay, ang word na matutupok. Biruin niyo, mga sangkay, isa sa matutupok ay ang araw, mga buwan at mga bituin. Yung mga nakikita po nating mga stars sa kalawakan ay mawawala po yan, mga sangkay. Kasamang mabubura, kasama po ng ating planeta sa pamamagitan po ng apoy. Ang lahat daw po ng bagay sa mundong ibabaw na naririto ay mawawala. Ito po ay matutupok ayon po sa 2 Peter chapter 3. So malinaw, mga sangkay, ang direksyon ngayon ng ating mundo na mukhang naninilikado nga po dahil po sa tumitindi at tumataas na temperatura, mga sangkay, ng ating planeta, mas nagiging madali ang pagkasunog sa ating mga kagubatan na tila baga pinagpapraktisan po tayo papunta sa isang malaking propesiya sa hinaharap ng ating mundo. Kung masusunog, mga sangkay, ang ating planeta at ang lahat ng mga bagay, maging ang araw, buwan at mga bituin, ano nga ba ang mangyayari talaga sa buong universe? Ano ang gagawin ng ating Panginoong Diyos sa ating planeta kung matutupok na ito? Huwag po tayong mag-alala dahil ayon po sa Revelation chapter 21 verse 1, "Then I saw a new heaven and a new earth. For the first heaven and the first earth had passed away, and there was no longer any sea." Sa hinaharap pala, mga sangkay, magkakaroon muli ng panibagong kalangitan at magkakaroon muli ng panibagong planetang Earth na tirahan po ng tao, mga sangkay. Sapagkat ang naunang langit, una-unang kalawakan na nakikita po natin ngayon, mga sangkay, at naunang Earth o planeta natin, ito na daw po ay mawawala. Lumipas na. Sa madaling sabi, mga sangkay, ang lahat ng mga bagay sa ating mundo ay babaguhin ng ating Panginoong Diyos pagkatapos po, mga sangkay, ng pagkagunaw ng buong universe at ng ating planeta. Ano po ang inyong opinion, mga sangkay, sa ating napag-usapan ngayon? Just comment down below. Huwag niyo pong kalilimutan na isubscribe yung ating YouTube channel.